Dito napakasarap magmotor kasi walang traffic, then walang mga kanto-kanto na, 'di ba, kagaya sa ibang daanan. Okay. Uy, si Idol oh. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung tinatawag nilang mega dike. Mega dike. Dito, masarap na magmotor mga guys kasi wala ka nang kakaba-kaba dito. Lawak, no? Ingat lang tayo sa mga pag-overtake natin dito kasi masikip na yung daan. Sakto lang yung dalawang <laughs> sasakyan. Dang. <laughs> Ang lawak, oh. <laughs> Grabe. Dapat pala kanina dito na lang ako dumaan eh.
Para kang naka, ano, naka-expressway. Doon. Saan kaya papunta yung tulay na yun? Ah, may sasakyan. Hindi mo overtake eh. In-overtake niya tayo kanina, ibig sabihin nagmamadali rin to. Parang maganda mag-selfie dito, ah. Di ba? Ang ganda ng daanan na to. Ay, nako. Makakawala ng pagod. Sino naman siya? <laughs> Aagulat ka, brad, ah. Chine-check ko lang kung naka-open ba yung camera ko. <laughs> Kasi baka namatay na eh. Malobat. Pero 1 hour naman to bago malobat. Minsan nga sobra pa siya sa 1 hour eh. G4. Parang pamilya sa akin yung pangalan ng G4 na yun, ah. <laughs> Oh, G4. <laughs> Parang lagi kong pinupuntahan yan, ah, G4. Marami yan sa ano, Bulacan. G4. San Fernando, may G4 din, G4.
Boss. <laughs> Sisilip lang, di naman ako overtake. <laughs> Joke lang ba? <laughs> Ayaw na umo-overtake na itong Kia. Kanina, ino-overtakean mo ako. Ngayon, ayaw mo na. Ah, madaming pila. <laughs> Marami na palang sasakyan sa harapan. Kaya pala ayaw niyang umo-overtake. <laughs> Oo, overtake na siya. Oh, sakit na ng batok ko, mga guys. Oh, sakit na ng batok ko. Nangalay na. <laughs> Nangalay na sa biyahe. Silip ulit tayo. Huwag na, may crossing dito eh. Crossing, tapos may humps. May humps dyan eh. Kung di ako nagkakamali, may humps dito eh. Eto. <laughs> Okay, ito banayad na yung humps eh. Oh, sunset. Ah, may police station pala dito. Manyaman sa ano, no? Manyaman sa humps. Ilang kilometers kaya to? Search na natin sa Google. Natatandaan ko rin nung pumunta ako sa Eco Park ng, ano bang barangay yun? Ay, anong lugar yun? Sa Pampanga. Eco Park. May Eco Park yun eh. Sa Organic Sunset. Ang ganda ng lugar na yun, brad, eh. Ah, inuunat ko na yung mga likod ko. Inuunat ko na yung likod ko, masakit. Ah. <laughs> Nangalay na. Diyos mio, Marimar. Ah, sakit ang aking katawan. Biyahe.
Ang galing, oh. Galing pa ako ng Tarlac, tignan mo naman, oh. Full bar pa rin, oh. Andito na tayo sa, ano, Pampanga na, ano. Andito na tayo sa Pampanga, oh. Full bar pa rin, di ba? Napakatipid naman ng Honda Click. Basta banayad lang yung pagkagamit ng acceleration. Pero kaya ang geng-geng ka ng geng-geng, talagang ano yan, mumumog ng gasolina. Kahit pa sabihin natin FI yan. Anong motor to? Ah, TMX. TMX 125. Mukhang nagra-ride din si Kuya. Yeah, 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 yeah. Abay, eh, layo naman ng lugar na to. Pagkalayo-layo naman. Wala na bang katapusan to? Ang dami sasakyan eh. Ay, wala. Hindi tayo makaka-overtake nito. Ang dami sasakyan. Tutulin pa naman ang sasakyan dito. Ah, malapit na yata tayo sa ano, dulo. Dire, dong, dire. Kaya yan, dong, kaya. <laughs> Kaya mo yan. <laughs> Pag hindi mo kinaya, patay ka. <laughs> Kumukulimlim na naman, Brad. <laughs> Malamang sa malamang to, maulan talaga sa atin. Sa Bataan. Ah, laglag na yung plaka ni Kuya, oh. Mawawala na yung katagalan.
Sabi ko na, malapit na tayo sa highway eh. So yun, mga guys, hanggang doon muna. See you next vlog. Bye bye.